Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayon ay magbabahagi na naman ako ng panibagong gabay pampaswerte para sa araw na ito. Gawin po ninyo ang mga gabay na ito upang sa gayon ay magiging maswerte at masagana ang inyong pamumuhay. Paalala lamang po, ito ay pawang gabay pampaswerte lamang at nakadepende na sa inyo kung maniniwala o gagawin ninyo ang mga bagay na ito dahil nasa atin din naman ang pagpapasya. Kung sensitibo po kayo sa mga ganitong paksa, maaari nyo lamang pong iskip ang video na ito. At kung isa ka naman po sa naniniwala sa kapangyarihan ng mga gabay at pampaswerte, panoorin nyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon po kayong matutunan na bagong kaalaman patungkol sa gagawin natin ngayon. Kung ramdam po ninyo ay parang napakailap ng swerte at pera na dumadating sa inyo, kahit na anong sipag natin ay parang wala lang kasi dumadaan lang ang kaperahan sa inyong mga palad, ito lang po ang gagawin ninyo. Siyempre kapag tayo ay magsisipag bawat araw, bawat oras, sabayan lagi po ninyo ng pagdadasal sa Poong Maykapal at upang mas gabayan at swertehin tayo at upang mas gumaan ang ating pamumuhay sa taon na ito. Kailangan lamang po natin ng apat na sangkap para sa gabay na ito. Dapat ay hindi po ito nawawala sa inyong hapagkainan nang sa gayon ay palagi kayong pasukin at katukin ng swerte. Meron po tayong asin dito. Dahil ang asin po ay isang cleanser kung saan kini-cleanse po nito ang lahat ng negative energy na nakapaligid sa atin. At nag-a-attract din po ito ng swerte at nagtataboy ng kamalasan. Kaya dapat ay mayroon po kayong asin sa inyong bahay. Ilagay niyo po ito sa babasaging baso or kapag may garapon po kayo, mas maganda po. At huwag niyo na po itong takpan upang mahigop po nito lahat ng masasamang enerhiya sa loob ng inyong bahay. At kapag napapansin ninyong natutunaw na po ang asin, palitan niyo po ito at itapon po sa inyong inidoro dahil ibig sabihin po niyan ay maraming mga enerhiyang masasama ang kanyang nahihigop. Ganon din po ang ating bigas. Ang bigas ay talagang subok na subok na rin ginagamit na pampaswerte ng karamihan dahil ang bigas po ay sumisimbolo ng kayamanan, kasaganaan at swerte. Katulad ng asin, humihigop din po ito ng mga negatibong vibrations sa loob ng bahay. Mas maganda rin na dapat mayroon tayong nakaimbak na mga bigas upang sa ganon ay hindi tayo malasin at palaging sagana ang ating buhay.
Kapag napapansin niyo po na medyo marumi na yung ating bigas na may mga alikabok na, so palitan na po ninyo ito ng bago at isaing niyo po yung bigas na medyo marumi na pero maluluto pa at makakain pa naman. At i-consume kasi masama po ang nagtatapon tayo ng grasya. Mayroon din po tayong tubig dito dahil ang tubig ay may malaking impluwensya sa swerte, kasaganaan at balance sa buhay. Humihigop din ito ng kamalasan at ito ay nagdadala ng financial flow at patuloy na daloy ng kayamanan. Lalo na kapag lugmok na lugmok na po tayo, sa pamamagitan po ng tubig ay aagos at dadaloy ang kaperahan at swerte na inyong hinahangad. Kaya mainam po na mayroon kayong malinis na tubig sa inyong hapagkainan dahil ito po ay swerte. Kailangan po ay malinis ang tubig po ninyo palagi at dapat kapag marumi na po ito, palitan nyo na po ito ng bago at malinis na tubig. At syempre huwag din kayong mawalan ng asukal para sa matamis na pamumuhay. Ang malinis na asukal ay nagpapakita ng malinis na daloy ng enerhiya. Itinuturing ito na simbolo ng pagpaparami o abundance sa inyong buhay. Ang pagkakaroon ng asukal sa bahay ay nagpapakita ng paghahanda para sa kasaganaan at maraming biyaya. Kaya huwag na huwag po kayong mawawalan ng asukal kasi ito ay nag-aakit ng swerte sa ating buhay at kasaganaan at upang mas patibayin pa ang ating relasyon sa ating mga mahal sa buhay. Ito po ang apat na sangkap na sumisimbolo ng swerte, abundance, kayamanan at tagumpay. Kaya kung ikaw po ay gusto na mas masagana ang buhay at mabilis ang daloy ng swerte, huwag na huwag po kayong mawawalan ng mga sangkap na ito, which is mga main ingredients lamang sa ating pagluluto. Paalala lamang po, itong gabay na ito ay makatutulong po sa atin upang maging magaan at smooth ang daloy ng swerte at upang gumaan ang ating pamumuhay. Ito po ay proven na swerte, lalo na po kapag kayo ay may sento porsyentong paniniwala sa kapangyarihan ng gabay at mga pampaswerteng ito. Tandaan din po natin palagi na huwag natin iasa lahat sa mga gabay at pampaswerteng ito ang ating kapalaran, dahil ito po ay pawang mga instrumento lamang upang makatulong sa atin na maging positibo ang ating pananaw sa buhay, bagkus mas doblehin palagi natin ang kilos at tiyaga at higit sa lahat, sabayan natin ang panalangin at pananalig sa Poong Maykapal dahil nasa Kanya lamang nakasalalay ang kapalaran nating lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood at nawa po ay swertehin tayo ngayong taon. I claim it, I claim it, I claim it.